So, okay na. Okay na yung ating Poso Negro dito. Ang kailangan na lang natin ay mai-order yung hollow blocks. Ayan. Medyo malaki-laki ng Poso Negro to na magagamit natin. Tapos yung ibang lupa naman na ito, ipapapatag natin to sa mababang lugar. Ayan. Dito. Ay, mga brad, isang napakagandang hapon muli sa ating lahat. At ngayon, nandito na naman tayong muli sa ating mini farm para bisitahin na naman ang ating mga alaga. So, pero sa ngayon, titingnan muna natin mga kabrad ay kung natapos na yung pinagagawa natin Poso Negro. Dito kala Kebe. Tingnan muna natin mga kabrad. So, medyo nadiligan na dito, nagdilig na tayo ng Madre de Agua. Ayan, nadiligan na to. So, tingnan muna natin to Poso Negro. So, okay na. Okay na yung ating Poso Negro dito. Ang kailangan na lang natin ay mai-order yung hollow blocks. Ayan. Medyo malaki-laki ng Poso Negro to na magagamit natin. Tapos yung ibang lupa naman na ito, ipapapatag natin to sa mababang lugar. Ayan. Dito. Tapos tingnan din natin mga kabrad yung ginawa nilang kanal para dito sa likod. Ayan. Nandito yung ginawang kanal nila. Be. So, ang dami pa pala rito ng Madre de Agua, oh. So, ito. Ayan. Dito sila nag-uumpisa na kanalan to para pagbaba ng tubig, hindi siya papasok doon sa ating mga alagang manok. Ayan. Tapos ito naman lupa na ito, matatambak naman natin dito sa loob ng ating mga alaga. So ayan, pakain na si Joel. <clears throat> Well, paano pala yung ano natin doon? Yung sapal, paano natin maano kay Manding yun?
Manding?
Oo.
Dapat Linggo pumunta doon eh.
Linggo?
Linggo. Linggo. Kaya lang, dadalhin sa sasakyan.
Oo, kaya nga. Ganun na lang na.
Kasi hindi ko kayang dalhin dito yun.
Oo. Hindi, isasakay na lang natin. Kahit mga dalawa o tatlong sako, no? Pero yung sapal natin, mga gaano pa karami yan?
Dapat pala, anong oras ba darating si Rene?
Eh, tanghali yun.
Dapat pala punta ko ng hapon yun para signalan ko si ano.
Hindi, ako na lang magsasabi.
Ha?
Sabihan ko na lang.
Si Manding?
Oo, pagka ano.
Kasi baka hindi na masignalan, maubos na.
Kasi, oo. Sige, ako na lang magsasabi. Yung inampon natin pusa. Okay. <laughs> Hello. Ah. Last step. Muna, kain kayo. Check natin uli yung mga itlog ng ating alaga. Kailangan kasi lagi natin titingnan din kung may nadadagdag ba or wala. So ito naman yung ating mga alaga sa ngayon. Oop, yeah, marami na. Kahapon ito kasi parang kahapon ito parang siyam lang eh. 2, 4, 6, 8, 10. Ibig sabihin, nadagdagan natin ng isa. Ito naman 11. Ngayon, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Nadagdagan uli ng isa. Ibig sabihin, meron ng dagdag. Ito naman, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Ah, hindi ito nadagdagan. 2, 4, 6, 8, 10. Hindi. Hindi nadagdagan yan mga brad. Ah, ito nadagdagan. Kahapon, apat lang to. Ngayon. Well, padala kang dayami rito. Oh, dito, malagyan ng dayami itong itlog.
Wala na dayami.
Wala na ba? Ah. Kailangan pala makaano ng ano.
Nag-harvest na ba? Oh, hindi pa na ano, nababalatan. Oh, dyan. Ibig sabihin, nag-harvest siya. Oh, eh,
Okay. Wala na pala kami dayami. Ah, so, ayan.
Ito naman talagang walang... Bukas mga kabrad, darating yung utol ko, yung kapatid ko lalaki. Bibigyan na, nanghihingi siya ng pares ng pabo, kaya bukas bibigyan natin sila ng isang pares. Kasi yung babae natin dito kulang, yung marami lalaki. Ayan. Diyan natin ikukuha bukas. Sabi after lunch daw eh. So ito naman natin ating bibi sa ngayon, wala pa, hindi pa nag-ano, nangingitlog. Yung mga kabrad, yung mga damo, oh, dati napakarami. Ngayon, wala na, wala ka nang mapapansin damo dyan. Dahil tinira na ng ating mga manok. Tapos bukas din pala mga kabrad. So bukas pala mga kabrad, meron tayong schedule na kukunin natin yung gagawin nating inahin na puti. Kumuha tayo ng dapat nga dalawa, kaya lang parang isa lang yata yung ibibigay sa atin. Kaya magagawa ko bukas kay Joel yung kulungan doon ng mga ano, ng hahatiin natin. Tapos yung isa sa pagigitnaan lang natin ng ano, ng steel matting. Tapos doon natin lalagay yung biik, doon natin palalamigin, palalakihin. So ito, kape muna tayo mga kabrad.
Kape puro.
Dito, kape puro.
Oo. <laughs> Hindi ko nalagyan ng ano eh, kulay.
Kaya ito mga kabrad, kape muna tayo. Ayan mga kabrad, kape muna tayo dito. Ayan. So ito naman yung ating bali mga patak na to ng 13 days yung ating si Brown. So ito na yung 13 days natin. Ano. Yung iba, papahinga. 2, 4, 6. Ayan, papahinga yung ating mga biik.
Pwede raw umorder ng
Tapos isa pa mga kabrad, siguro by Monday na, kasi bukas pa lang ako sa sahod. Yung sasahurin ko, ibibili ko ng hollow blocks para doon sa Poso Negro. Kaya siguro matira sa sahod natin, konti lang, pambili lang ng feeds. Yun lang naman ang ano sa ngayon, ganun muna ang ginagawa natin para dun sa para ma-develop itong lugar natin. Siyempre, unang-una, kailangan natin ng Poso Negro. May Poso Negro kasi tayo doon, kaya lang temporary lang. Yung gagawin natin doon <clears throat> is pangmatagalan na talaga. Tapos ito namang ating napier grass, bukas, sabi ko nga, ito, Yung tatabasin, tapos kukuha tayo ng binhi niyan para itatanim din natin sa darating na tag-ulan. Magandang itanim kasi mga kabrad ang napier pag tag-ulan. Lalo na yung ano, yung Madre de Agua. Kaya nga lang, siyempre, umalis na tayo doon. Hindi naman natin po pwedeng iwanan lang doon yung ating Madre de Agua. Kaya napilitan tayong putulin. Ngayon, tsaka tsatsagain na lang natin na diligan. Ang tamang pagtatanim kasi, mga kabrad, ng Madre de Agua ay tag-ulan. Yun. Kamukha pati ang napier. Doon din, sa taas na yun mga kabrad. Magtatanim din tayo dyan, sa taas na yan. Lahat ng mga bakante rito na pwede natin taniman ng Madre de Agua, itataniman natin, tsaka napier grass. So, marami pa tayo mga kabrad ditong dapat i-develop talaga na paunti-unti. Naman mga native natin na ano, hahatian natin ng kulungan. Hello? Kumusta ka na? Ha? Kumakain na pala si Tisay. So dito mga kabrad, ang gagawin natin dito, lalagyan lang natin to ng division. Tapos yung padede, andun yung isa. Papalagay tayo ng isang dede doon para sa gagawin nating inahin na puti. Pure yun mga kabrad. Ito namang si Tisay, kung nadali ito ni Bruno, ibig sabihin nito, February, o de March, April, May, mga June, June to mga anak. Ito si Tisay. Ito lang sa kabila, hindi natin alam kung naging okay na ba itong mga dumalaga natin. Pero ito, ano na ito mga kabrad eh, kasi pure native pa to. Ah, ito, hindi, 70-30. Mataas pa ang bloodline ng pagka-native nito. Itong ating dalawang inahin na to na babae. Kaya, posible, kung ito eh okay na, na kasta na ng ating barako, sabihin, sunod-sunod na naman mga kabrad yung ating mga paanakin sa susunod na panahon. Yan.
Tapos pag nadagdagan pa ng puti, okay na yan. Yung puti naman mga kabrad, dito natin ilalagay talaga yan. Yung native natin doon sa naka-free range sila. So, tapos itong siguro pag meron na tayo yung kapirasong kubo-kubo rito, pwede nating i-design yan yung buho. Ayan. Ito kasi mga kabrad, yung mga Madre de Agua natin. Pag nakaluwag kami ni Joel, ito, yan, ayan, Madre, lumaki na siya nila ng husto dahil hindi nga natin nakakuttings. So ngayon, ang mangyayari niyan, ititrim natin sila, tapos i-ferment natin para sa ganon, mahihalo natin sila sa feeds. Ito, hinantay natin si Tisay. So ngayon sa panahon nito, dahil dito ngayon nasa bali 13 days pa lang yung pagka-develop o pagkakalagay natin ng mga kulungan dito sa ating mga sa farm. Kaya hindi pa siya ganong ano, medyo magulo pa. Mukha niya, kalat-kalat pa yung ating mga kahoy. Tapos yung mga kulungan medyo hindi pa naka-arrange. Dahil nga maasikaso lang natin to mga kabrad pag Sunday. Yan. Pero itong mga Madre de Agua natin, isisingit din natin yan. Lahat ng mga dahon na yan, pwede nating i-ferment. Yung mga dahon. Sayang nga lang itong nara natin, naputol, pinutol eh, ng may-ari na binili natin. Pero yun naman, bago naman to putulin, nung una pa lang na hinuhulugan, bago pa lang natin to bilhin, sinabi na sa atin na kukunin nila yung puno ng nara. So ayan, ang natira, ito. Pero sana mabuhay sila para magbigay lilim dito sa ating mga alaga. Ito naman Madre de Agua mga kabrad, kahit malilim siya, walang problema dyan. Mabubuhay at mabubuhay yan, lalo na pag tag-ulan. Yan. So, ayun nga mga kabrad. At muli, naikot na natin, nakapagdilig na rin tayo muli ng ating Madre de Agua. At nakita na rin natin yung pinaka Poso Negro natin na okay na. Ang kailangan na lang natin doon, materyales. So, tapos ng hukayin. Ngayon, siguro by Monday na siguro i-deliver yung hollow blocks pagka in-order natin. Kasi, siyempre, wala pa tayong pambili ng hollow blocks sa ngayon. Bukas, Sabado, pagsahod, i-order na natin. So, ayun, ganun lang mga kabrad ang gagawin natin. Sa unti-unti, madidevelop natin itong ating lugar. At syempre, medyo malayo na tayo dun mga kabrad sa kinukuhaan natin ng feeds. Kaya lang by schedule yung gagawin natin na pagkuha, pag-pick up. Kailangan pipick upin natin yung pagkain doon.
Hindi kamukha nung nandun tayo dati, hinahatid talaga. At pati yung sapal ng taho, ganun din. Schedule din. Kailangan babanggitin natin na kailangan pipick upin natin sa ganung araw para makakuha tayo ng sapal para doon sa ating mga alaga. So ayan mga kabrad, muli maraming maraming salamat sa atin lahat at una sa lahat sa Panginoon. At God bless po. Muli.